Okay, good morning mga kamukil, oh. Araw tayo ng Martes, no? So, at tropang Mongkil, may kanya-kanyang trabaho. Bali, yung target namin ngayon mga kamukil, makapagpapatay ng parilya. So, bawat isa sa amin may kanya-kanyang trabaho mga kamukil. Alright. So, dito sa labas mga kamukil, yung mga naka-assign na trabaho, bali nandito natin nilagay yung ating mga materyales, no? Napapansin nyo mga kamukil, wala pa tayong CHB dahil sa sikip ng area. First time ko nakaengkwentro ng ganitong project na napakasikip ng area mga kamukil, ah. O, pagkakasya-kasyahin na lang natin yung area. Pero isang linggo lang yung target ko dito. Kailangan malinis tong dito kasi may nagpa-park din ng mga sasakyan dito. Kumbaga, hinabol ko isang linggo malinis to dito. So meron tayong pabrikit ng parilya natin para sa poste, no. Gamit natin 12 mm, tapos yung ating lateral 10 mm yan, no. Bali kung tataka kayo mga kamukil, apat na 12 mm lang yung ginamit ko. Kasi yung second floor nito light material lang, no. Gaya na sabi ko, nasa mga 13,500 lang ipapatong natin dito. So sa ganito kasing kalaking bakal, kayang-kaya pasanin yung second floor nito. O, lahat ng mga project ko mga kamukil, pagka light material, ganito lang yung set up ng aking o ganito lang yung schedule ng aking mga parilya, no? Pati yung mga lateral natin. Tapos meron tayong na dito, taga-bind. Isa lang yung ating steelman, no? Taga-bind natin ang ating lateral. Tapos meron dalawang nag fabricate ng ating parilya. Tapos meron din nagfabricate ng pamporma natin, no? So ito lagi ginagamit ko mga kamukil, tubular. O, kaso lang may kamahalan to mga kamukil. May mura pa nito. Ito kasi gamit ko mga kamukil, 2x2 to na 1.2. O, madalas ginagamit ko 1.5 by 1.5, no. May 1.5 nito mga kamukil, mas maliit nito. Yung diferensya niya nasa mga 200 plus, no, yung presyuhan. Kapag ka 1.5 kasi 200 something lang. Ito lampas 400 itong isang piraso nito, no. Pero kagandahan nito mga kamukil, magagamit pa rin natin siya dun sa ating pinakawuling sa second floor. Di gaya sa mga kahoy nga na pagkatapos natin gamitin, tapon na lang. Ito magagamit pa. So pasok tayo sa loob mga kamukil. Bali ito yung pinaka nangyayari dito sa loob na. May nagfabricate din ng ating puting rebar. Yan. Tapos meron yung fabricate ng ating mga porma. Ayan, oh. Yung taas ng ating porma mga kamukil, 300 yan. Kulangin pa yan mga kamukil yung taas na yan, oh. So hinati-hati ko na lang yung tubular kasi kung isagad natin yung kailangan natin taas. Yung kailangan kong taas talaga ng poste dito mga kamukil, nasa 380, no?
Kasi may ibabaon pa natin yung porma natin dito, tapos natin mabuhusan yung footing na yan o yung itong kulom na to. O, nabuhusan na namin yung kahapon, naka-flooring na yan ng 4 inches yung kapal. Itong mga footing rebar natin, lilinisan muna yan. Papalitawin natin yung flooring. Saka natin ilatag tong footing rebar. Tapos sit upan natin ng parilyang bakal, no? Naka-flooring na siya sa ilalim. Sa ganyang paraan mga kamukil, yung ating footing rebar, hindi mapapasukan niya ng kalawang kasi naka-flooring siya sa ilalim, tapos babalutin pa, bubuhusan pa natin ulit siya. O makaka-cover talaga ng konkreto itong ating footing rebar, pati yung ating parilya. So ganun yung estilo ko. O, may isa dito mga kamukil. Bali tatlo itong papatayuan namin ngayon. Yan yung isa. So ito, tingnan nyo, tuyong-tuyo na siya, di ba? Yung diskarte lang kasi nito mga kamukil. Lalo na dito mga kamukil, tabing dagat ang tinitira namin. Ayan, oh. Natin, nasa tabing dagat tayo. Maalat yung tubig dito. Kaya madaling kalawangin yung ibabaon natin dito kapag hindi mo dinidiskaryan to. Ayan, oh. Naka-flooring na siya. So ngayon, ilalatag natin yung ating footing rebar dyan. Sample tayo. Yan. Kasi malinis na to. Wala nang ano to. O yan, ilalatag natin yan. Pahigaar, dili ana. Ayan, ibabaw ni. Na, ana. Ilalatag natin yung ating footing rebar mga kamukil. O, ganyan siya. Di ba? So, sa ganung paraan mga kamukil, bubuhusan pa natin yan ng mga 25 to 30 to 35 cm yung kapal. Sa ibabalot natin dyan sa ating footing rebar, walang kalawang makakapasok mga kamukil. Kasi sinisecure talaga natin na hindi natin pinapayagan na kahit kunting penetration ng tubig alat na makakaabot dito sa ating deform bar, maiiwasan po yun. So ganun yung ginagawa natin. So ang schedule sa parilya natin mga kamukil, dito to siya, no? Kasi wuling to ng kabilang bahay. Ang mangyayari, sasapinan ko na lang to dito. Ayan, dito. Para kasi kapag kabubuhusan na natin to, hindi natin matatanggal yung dito na part, no? Pagka ganitong mga senaryo. So magka-cut ako dito ng walang tubular na kadikit. Ito yung mga forma natin, walang ganito. Ganito lang yung gagamitin natin, no? Ididikit natin siya dito. Didikit natin siya dito na naka-align na papunta sa taas. Tapos dyan na natin is papadikit yung ating parilya na meron ding 3 cm yung concrete cover niya. Okay na yun sa akin, no? 3 cm mula dito. Kasi kapag kakapalan pa natin, ilalayo natin yung parilya dito, o liliit yung space ng bahay na to, no? Kaya kung alin yung sa kanila, yun lang talaga yung susundin natin. Didikit natin dito, no?
O, yan. Tatlo to mga kamukil. O, ganda yun po yung kagandahan, no? Kapag nag-flooring tayo kaagad. Kasi kapag hindi na tayo nag-flooring mga kamukil, malamang ngayon yan naglilimas tayo, may tubig na yan. So yun yung diskarte ko. Bawat matapos sa paghukay, kada butas, plino-flooringan namin yan pagkahapon mga kamukil. O, ayaw kung pagka kinabukasan may tubig na na-stock dito sa ating hukay. O, problema kapag kaganyan. O, pagkatapos mahukayan, may masa kaagad, flooring ng 4 inches yung kapal, 10 cm o 4 inches yung kapal. O, wala nang tubig na mapupundo sa ating butas, no. Ganun po yun, yung diskarte para hindi pa balik-balik yung trabaho. Kasi kung pinabukas ko pa to, malamang ngayon naglilimas pa kami. Hindi pa kami nakapagbuhos o hindi pa namin maiplastar itong footing rebar. So yun po yung kagandahan sa diskarte na yan. So ito, dahil naka-flooring na to, lilinisan lang yan na nagkaroon ng bardaw, no, sa gilid, lilinisan yan. O sagad doon yung ating footing rebar. Okay, ito, nagpapabrikit din dito, no, ang mga footing rebar natin. Tapos patuloy yung aking kapatid sa paggawa ng porma. O, mamaya, makapagpatayo kami ng dalawang porma, no? Pero yung mapapatayo ng parilya mamaya, tatlo. Ito yung sisikapin mo makapagtayo ng tatlong parilya para bukas mga kamukil, titibag naman kami ng tatlong poste. Isa, dalawa, tatlo. Ito naman yung aming atakihin habang nagpapatigas pa tayo sa ating poste, no? So, tama-tama matapos to, pwede na naman natin tanggalan yung porma natin dyan sa ating binuhos ng poste para ilipat na naman dito. O, yan lang mga kamukil, yung ating update, no? So, diskartehan lang mga kamukil kapag ka ganito, lalo na renovation, no? Yung area natin masikip. O, kailangan talaga mataas na yung experience mo kapag tumitirada ka ng ganitong klaseng bahay. Kasi kung padalos-dalos ka lang mga kamukil, habol mo lang pira, nangungontrata ka ng ganito, masakit sa isipan to mga kamukil. Grabe yung stress na haharapin mo dito kapag ganitong klaseng project, oh. Kung nakikita nyo mga kamukil, oh. Paano mo ito plastar na? So, yan. First time, kauna-unahan mga kamukil na ganito kasikip talaga yung area na nakukuha ko. Pero ito na yung trabaho natin, mas lalong mahirap, mas lalo tayong ginaganahan. Eh, thank you mga kamukil.